Mapunta ako sa mall, maihi lang. <laughs> Hanipak, walang CR sa ano, doon sa may palengke. Ayun, ayun yung palengke. Oh. Papunta doon ang palengke. Maglalakad ka pa sa initan bago ka maihi, makaihi. Na tayo sa mall. Maihi. Sosyal ang ihian dito sa mall. <laughs> Ano tayo sa mall, oh. Nandito ako sa loob ng mall ngayon. Maihi lang. <laughs> Walang ihian sa ano, sa may palengke. Ay, meron pala. Sobrang sikip. Ang hirap umihi. So, wala pang pambuhos, walang panghugas. Dito kahit papaano may bidet sa mall. Ayun yung CR, oh.